Mga kapro, may pahigit na ulit tayo. Hindi naman dito tumakbo. Alpas. Hindi. Alpas. Hindi pumunta sa likod. Oh. Yeah. Ah. Ako, ako. Ay, sakit. Hmm. Ah. Ah.
Yeah. Ulit tayo mga frozen. Dalawang pahigit. Oh, pangariyan na naman. Medyo malaki-laki ito. Yung. Padalawang pahigit natin. Aray ko. Hmm. Madalo tayong pahigit. Lapad.
Hey, hey! Hey, hey! Dumating na sila. Si Konsehal Gigil. Si Barakat daw, madami.
Uy, di ba? Di ba? Oh, yeah.
Wow! Wow, tatlo. Lalaki oh.
Sing! Ah, ah, sing, dali. Oh, da, da, bakaw na.
Apa, binakaw na ang isa. Binakaw na. Ang hari talaga ng mambabakaw. Yeah. Yeah. Si Barakat puno daw, puno. Ang dami. <laughs> Zane, eh balik mo yan daw kay Konsehal. Apa, awas. Ang dami.
Kinama na eh.
Ilan na yun,
Ay, di ba, di ba?
Oo.
Awan!
Lalaki oh, puno. Ang dami. Grabe, ang dami. Apa, may malaki. Oh. Ang laki.
Ah, ah, hila muna, hila.
Oh.
At namin ito ah.
Dami oh.
Oh, isa. Dalawa.
Hati-hati ang isa, hati-hati. Kumingay.
Ay, ito.
Ang dami.
Tagal yata mangutas na na.
Kalaki oh.
Matagal yata ng pangutas.
Ay, pare daw.
Yan kay Do, si Do, si Do. Ang aking asawa.
Ano ba sabi?
Saint, tabi dyan! Umalis ka dyan! Tan!
Kabila, kabila. Kabila.
Hey! Oo.
Ay, pagkakagaan naman ng bangkang yan eh. Ba't mahirap na hirap?
Gagawin. Gagawin, Mars.
Aba, dalawa. Dalawang piraso pero malaki ito.
Dalawa.
Oh.
Nang. Aba.
Yan, dadalhin na. Tara.
Sisira na beauty ko, March eh.
Ah! Ge, ge, ge. Sabi may anim na piraso na daw huli mo. Puro alpas. Yan si Darrell. May huli ka, Darrell! Ha, alo, nailako na daw, sabi ng tatay. Yan, nailako nyo na. <laughs> Nailako na. Huli nito, dalawang piraso. May huli yan! Ilan? Lima? Dadalwa daw. Limang piraso huli ni Kahaw.
Ah. Tulungin naman ako din eh, madam.
<laughs>
Okay na ko?
Nangalay na pala. Oh, pwede naman mag-vlog doon.
Oo.
Pwede, pwede. Maganda na yung nagpapaalam para sure.
Hindi. Magbibili natin ng three hundred ha. Para may sandaan sa bolero sa isang kilo. Kung magkano man siya abutin.
Kaganda pa naman sa resort na to. Ngayon lang ako makakapasok.
Aba, high quality. Talagang twilight.
Quality pa naman.
Ang caretaker lang, hindi twilight. Charot.
<laughs> Teka lang.
<laughs> Aray ko.
Sisira na yung plastic.
Aba, hiningal ako din eh.
<laughs> Saan ba dadaan? Tandaan.
Di ba pwedeng tanggal natin tubig yan?
Tanggalin.
Abay, nagpapakandang hirap tayo din eh.
<laughs>
Abay, tunay na.
Bibili na lang ng bagong plastic.
Oo.
Tunay na naman talagang hirap na hirap na pwede pala tanggalin ang tubig.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Ako, Diyos ko, kumare ko nga eh. Talagang masyadong pinahirapan ang kumare. Diyos ko po, tunay na. Ngebit na ho eh, ngebit na.
<laughs>
Kulang na lang yung panting malaglag eh. Hayaan na hong mapa, malaglag ang panty sa ganda ng huling ari eh. Ay, tapos na ito kumain. Aray ko. Ano mo ito? Ayan.
Yan, inaalok na po yung isda.
Sir, mawalang galang po. Ay, may bagong dating na isda. Mahuhuli lang talaga ba? Gusto nyo po. Pang-uwi, ay talagang tunay na laban pa.
Fresh. Fresh na fresh.
Fresh na fresh. So, sir, baka gusto nyo po pang-uwi, sir. Sariwang-sariwa po.
Ah, ah, hindi, kana, oh, kana. Ito na isda.
Sir, oh. Panghuli lang talaga, sir.
Magka, magkano kilo, madam?
three hundred lang, sir.
three hundred?
Opo.
Ilan piraso yan?
Dalawa lang po, sir.
Dalawa lang.
O yan, timbangin mo.
Kung gusto nyo, marami pa doon.
Ha?
Marami pa naman po doon.
Sabihin ko sa asawa ko.
Thank you po.
Vlogger ka ate?
Apo.
Anong page mo?
Frozen po. Frozen official.
Frozen Official?
Apo. Pauwi na po sila, guys.
Vlog din kami.
<laughs>
Vlogger, bro?
Hello po.
Ikaw yung nanguha niya ng huli nito?
Ang asawa ko po.
Umpisa ka na mag-vlog.
<laughs>
Si hi.
Hello po.
Talagang ari po sir. Isa-isahin mo, may yelo kasi kasama yan. Di kasama yelo.
three hundred, di ba, di ba pwede, ano, two eighty?
<laughs>
four point five.
Ilang kilo yan? Ha?
four point five.
four point five. Sige, lagay ko rito.
four point five.
Ulit.
Kilo lang.
Ay, sayang yung yellow.
Ay, ma, four point five na. Wala na, Kita mo kay mama.
O, ilagay mo sa plastic.
Uy. Pakita muna kay ma'am. Ma'am, sariwa-sariwa po. Ah, bago
Hindi siya, bar- anong isda yan?
Yellow tuna, sir.
Tuna, tuna, yellowfin.
Tuna, ma'am.
Lupad-lupad.
Oh, Pare pa, sama mo na ito yellow, ah.
Diyan ilagay, boss. Yellow, ah. I-ano ko lang ng plastic para ano, hindi mahalo sa ano. Sa,
Ito, sir. Baka gusto na itong ano na to.
Yellow.
ah, yellow, isama.
Oo.
Isama yan.
Hugasan mo muna yan, ma'am.
Lab!
Ulam na.
Ano ko tulad yan?
one three fifty.
Kailan po sir?
Yes po.
Bibigay siyang ganyan sa plastic daw.
Yun, cellphone, oh.
Lagyan sa plastic na.
Tuna, sir.
Tuna, sir. Tuna. Sir, talagang bagong huli talaga, sir. Kintab po. Yan ang ano, sir. Yan ang advantage niya. Opo.
Pauwi na pala sila mga ka-frozen. Yeah, maraming maraming salamat po sa mga sa bumili ng ating huli ng ating asawa. Yan. Mga Timercy pala ang caretaker dito. Ang ganda. Ang ganda niya guys. So, may tambayan, may laruan ng mga bata, may siso, may swimming pool. Kaso nga lang maliit yung swimming pool niya guys. Isang gayon lang. Yan. Swimming pool. Yun, may tambayan, yung upuan. Ah. Ang ganda ng tubig guys. Oh. Ang ganda din ng kanilang resort.
Yan lang daw, boss.
Yan.
Hindi pa sarado?
Parang ano mo kaya, gupitan mo yung ano, buntot niya. O baliw na lang. Hindi kaya, i-pailalim mo yan.
Ilalim ng isda.
Yan.
Yan.
Okay. Ito naka-open ang likod kuya. Opo. Lakad. Wait yung wait.
Lubot.
Lubot.
Bisaya.
Sir.
Nag-vlog na. <laughs>
Meron pa kasi nito na sa basurahan ah.
Nakikihinaw nga. <laughs> Huminaw ano.
Magkano yan babayaran ko?
one three fifty po.
Wala akong barya eh.
Thank you po. Mercy, oh.
Wala akong barya.
Wala pa rin niya.
Wala nga din akong Maria. <laughs>
Wala akong bariya.
Dalawang balat na ng baboy bigas. Dalawang tatlong bigas.
Nasa ko wala.
Wala eh.
Maria.
Ano yung barya ba? Barya.
Ayan na mga ka-frozen. Mga ka-frozen natin dyan na tayo ay pauwi na. So, pauwi na po tayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po doon sa bumili ng ating isda. Yan. Ay, ang init, grabe. Yan guys. Thank you very much ulit sa inyong lahat. Tayo pauwi na guys.